Hello mga mare! Galing na nga po pala tayo sa Lowry Remit dahil bumili po ng karneng kambing at saka balat ng baka si Piolo. Ang tagal na po niya kasing nakikrave ng kambing. Eh total, ando na po tayo. Ay sinearch natin kung gaano kalayo itong B-Trust. Ay 11 minutes drive lamang pala mula doon sa Lowry Meat. Kaya ito, nakapag-grocery tayo ng kauntian. Kaya ayan mga mare, isasalansan na ni Piolo ang mga pinamili niya. Naku, gutom na gutom na po siya dyan. Nangangatog na daw po ang tuhod niya, kaya bumili na siya ng lutong ulam. Sinamahan na rin niya ng kimchi at inumin na buko juice. At ayan po ang kay Brenmar, nagpabili po siya ng fried rice at saka broccoli, pero sinamahan na rin ng beef. Ang kay Piolo naman po ay hindi rin nagkakalayo dahil fried rice din pero beef ribs naman. Hindi naman po tayo kumain dahil busog pa po tayo. At ayan nga po mga mare, nasa highway na tayo, pauwi na. Mga 30 minutes drive nga po pala mula doon sa Bitras hanggang sa bahay. Enjoy the ride lang mga mare. At tingnan po natin kung hindi matraffic dito sa Highway 401.
Naubusan na tayo ng storage, mga mare, kaya hindi na natin na i-video ang Don Valley Parkway. Pero okay lang naman din po doon, hindi ma-traffic. At andito na po tayo sa bahay. Ang laki naman ng toyo na binili ni Piolo. Ay wala daw po siya makitang maliliit. Bumili rin pala siya ng mga 555 na sardinas, tsaka patis. Nakabili rin pala siya ng dalawang rino at tsaka tuna. Lang po tayo ng isang clover. Paminsan-minsan lang naman po tayo magchichirya at saka itong Piattos. Si Brenmar nagpabili ng Yakult. At saka nakabili pala tayo ng pusit, dalawang kahon lang naman. Masarap po yung adobo sa gata na may halong kamatis at talong at saka sitaw. At ayan, may mais panghalo sa bulalo. Meron tayo ditong labanos, maigi rin panghalo sa sinigang. Nakabili rin pala tayo, mga mare, ng pambalot ng lumpia. At ito po, mackerel, para naman hindi puro karne ang ulam. Ano kaya ito? Pork yata itong binili ni Piolo. Ito pa, parang pork din. Ito naman, pork pa rin pala ito. Pork, parang pork ribs din naman ito. Pork pa rin pala to. Ang dami pala niya biniling pork at siya daw ay magdidinuguan.
Aba, ay meron ding talbos ng kamote. At ito na nga po yung binili niya sa Lori Meat na karneng kambing at saka balat ng baka. Gagawin daw niya pong kaldereta at yun naman balat ng baka ay bumili rin pala siya ng maalat na itlog. Naku, tamang-tama ito sa kamatis ngayon. 99 cents lang po ang isang pound ngayon ng kamatis. Naku, pag mahal, mahigit $2 ang isang pound. Nakakita si Brenmar ng Skyflakes kaya nagpabili siya. At ito, may sitaw para sa sinigang, may green chili, may pechay para sa ating bulalo, at saka itong mais na paborito ni Brenmar. At ito nga pala yung kimchi mga mare, tamang-tama lang ang timpla niya. Hindi masyado maalat, hindi masyado maasim, yung anghang niya tamang-tama lang. At ito nga pala, bumili na rin tayo ng bay leaf or laurel. At ito yung natirang buko juice kanina. At ito nga pala mga mare yung santol. 11 point something ang isang pound. Ayaw kong bilhin yan. Si Piolo lang talaga nagpumilit na bilhin yan kasi ang tagal ko na nga raw hindi nakakatikim ng santol. Ay alam niyang paborito ko yan. At ito nga pala mga mare, yung inaasam-asam niya na bopis dahil paborito raw niya. So ngayon magagayak na siya ng kanyang pambaon kinabukasan. Pagbukas ay lechon paksiw pala. Mali pala yung nadampot niya. Meron din pala siyang biniling konting lechon mga mare. Ang sobrang sarap ng sauce niya. Mga mare, naku, sentensyahan na natin na talagang mahigit 20 years tayong hindi nakatikim nito. Siguro huli ako nakatikim nito nung naglilihi pa ako sa panganay ko.
Ang sarap, mga mare. Kain tayo. Sarap talaga ng santol, mga mare. Sa mga mahilig po sa santol, sana na-feel nyo rin po. Kaya naman, lagi tayo nagpapasalamat sa mga biyaya at salamat din, mga mare, sa walang sawang pagsuporta. O paano, saka na lang uli.